Na nakasisira.
Kang nasisira.
Di ba't lubhang mahalaga? Di ba't
Yan, wala ka.
pag-ingatan mo, ina,
Pag-ingatan mo, ina,
upang sa pagsilang
upang pagsilang aking makita
akin ang makita isang mundong payapa
sa mundong payapa at kaya-aya.
at kaaya-aya. Nais kong malanghap
Mais ko mahalanghap
ay hanging sariwa,
ang mahangin masarira.
umakyat sa puno, sadyang namumunga,
Umakyat sa puno, siya namumunga.
maglangoy sa ilog,
Lumangoy sa ilog, maraming isda, hindi nabubulok
maraming isda, hindi ang nabubulok at mabahong basura.
at mabahong basura.
Tinig ko'y dinggin mo,
Tingnan mo,
magmalasakit naman kayo,
mas malasakit naman kayo.
pagkat dito'y nakalaan,
At dito karaan,
tagumpay ng bukas ko.
kabong tagumpay na bukas ko.
Tagumpay, batang matalino,
Batang matalino, malusog at big, bibo.
malusog, bibo, bibo. Kung yan ang nais nyo,
Kung iyan ang nais nyo,
mundo ko'y ingatan mo.
mundo ingatan nyo.
Wow!